Kung napapansin ninyo, ganito ba yung paglagay ng mga barena, ng mga grinder, na pag hinila, ito na, oh, nagiging ganito. So, ang pag-ayos nito, ganito ang pag-ayos niya, no? Ayan, oh, ayan, oh. Ayan, nakaganon. Pagkatapos, ito, oh, ayan, oh, magtitira ng mga kaunti dito, ayan, magtitira, oh, ayan, oh. Ayan, ganon, oh, ayan. Ganito ang pag-ayos para ibig sabihin, kahit bitbitin, kahit hilahin, hindi siya masisira. O, ayan, o. Tapos saka hihilahin dito. Ayan, dapat ganun, pwedeng bitbitin. Ganito siya dito. O. Pagkatapos, o, yun. Laging magtitira ng dito sa dulo. O. Ayan. O, diba? O. Ayan. Ito kasi, nadaanan ko lang na ganyan yung ayos ng mga gamit. Kaya itinuro ko doon sa may dala. O, ayan, hihilahin lang yan dito. O. Pag hinilahin ito, maglalak. O, ayan, o. O, yun. Ganun lang ang pagdala. O. Hindi siya yung ibig sabihin, hindi yung basta nakalagay lang. Dapat pwede naman siya maigsi. Sa halimbawa, ito, maigsi, pwede naman gawin. Pwede naman dito, maigsi. So, yung clearance lang dito, kinakailangan ganun din. Kung halimbawa, itong clearance yan, oh. So, ito yung lalabas, oh. Yan yung dapat ginagawa ng mga nagga-grinder at nagbabarena pag nag-aayos ng mga gamit. Isang halimbawa, dala-dala ninyo yung inyong barena o grinder, hindi masagwan tingnan. O, hilahin lang naman dito yan eh. Oh. Ayan na. Diba? Yun ang laki rin. Okay, ganun lang. Thank you.